Magandang hapon mga guys! Nandito tayo ngayon sa ating day five. Tour day five. So mag-tour tayo ngayon dito sa Aguinaldo Shrine ng Kawit, Cavite. Ayan. Dito kami dati nag-aano guys, nagbabike. Ah, kasama namin si Sexy Angel, yung pinsan ko. Nag, si Tita Hayden, kasama ko dito. Nagbabike kami dito, mga kapatid ko, yan.
Pabili mais.
Dito po kami nagbabike. So, ayan na, park. Ang ganda na nga po siya ngayon eh, oh. So, ayun na nga guys, naputol. Kasi tumawag si Mother Dear. Ayan guys, ang, oo.
Naloadan mo na ba si Mama?
Ayan guys, ang People's Park. <laughs> Ay, hindi pala, wala ako dito, wala ako sa People's Park, <laughs> Davao.
Freedom Park.
Nandito pala ako kay Aguinaldo Shrine. Ayan guys, oh, ang Aguinaldo Shrine, oh.
Ano?
Ayan. Dito tayo kay Aguinaldo. Mamaya guys, lilibo tayo doon. Kakamustahin ko lang yung lolo ko. Kung kumakain na ba siya, o kailangan niya muna magpahinga doon sa kabayo niya. Baka nauuhaw na yung kabayo. Ah, pabababain natin siya doon, ipapalit natin si Nami.
Yan ba yung ano, liquid?
<laughs>
Yan din.
Shout out
Ano ka na kayo?
Saan ka na naman <laughs> mag-shout out? Sa?
sa mga ano, sa beshi ko ulit.
Ah, Beshi! Shout out!
Sabihin mo, malungkot ang besh.
Malungkot ba ang Beshi ko?
Kasi masakit ang likod.
Tanong lang sa beshi ko kung nanonood siya.
<laughs> Oh, Beshi, nanonood ka ba daw? Ayan si Nami.
Anong iniisip ng beshi ko?
Anong iniisip ni Beshi?
Magkano na ba yung isang fishball sa piso isa?
Ayan.
fifty pa rin ba?
Ayan sila. Ah, wala si Papet, hindi namin kasama si Alfredo dahil masakit ang katawan, dahil nag-wakeboard, di siya makalakad. Yan. So, yan. Teka, yung lolo ko. Be-bless pa ako dyan mamaya eh. Oh. Ayan. Ayan ang Aguinaldo Shrine. Guys, ayan siya. Diba? Ganda. Gosh.
Tara, puntahan natin.
So, ang ganda. Tayo at si kapatid ay kumakain. Ano ba binibili niya? Ni ano? Ano, eto. Dito tayo sa Ice Crumble and Sweet Cheese Corn.
Tago muna sa damo. <laughs> Ang ginagawa pag magpo-post, tago muna tayo sa damo. Ah, scramble. Ayan guys, oh, si Kuya. Shout out kay Kuya. Nagagawa siya scramble.
Hmm.
Ito, ito, masarap scramble. Ayan. Talaga naman.
Nagba-vlog na si ate.
Opo. Kailangan. Para makita nila na naggala ako. <laughs> Hmm. Ang taga Davao na punta sa Cavite.
Twenty isa.
Kunan natin ng picture.
Ayan. Yun.
Magandang kulay ito.
Ayan na guys. Oh.
Balo, balo, balo.
Siya.
Kunan natin picture.
Pati, patingin muna ako, nak.
Hopya.
Patingin muna ako.
Dito, dito, dito.
Tingin muna ako.
Dito tayo, teka lang. Dito tayo.
Dito daw tayo, ha?
Kakain na naman ang beshi niya.
Oh, kakain na naman ang beshi. Pipicturean kita, dali. It's, ayan. Isesend niya yan mamaya kay beshi. Ano yun?
Where is...
Hmm.
Ano yun? Ayan guys, oh, tingnan nyo. Wow.
Ay, ayun yung sinasabi
Oh, na si tita, nasa na?
Dito.
Ayan guys, oh. Ganda.
Pare.
Grabe. Guys, kain. Hmm, ngap. Punta natin si tita, ayun. Punta tayo sa mas malapit. Ay, kawit pala to. Ta! Ayaw ni tita, oh. Tingnan mo si tita. Shout out ta ba?
Shout out.
Ayun, dumaan lang siya. Ayan, guys, oh. Si Lolo! Lo! <laughs> Lo! Nandito ako sa baba, Lo! Bakit mo ako pinabayaan? Ayan na si Lolo. Laban! Sugod, mga kapatid!
Sa mga kababayan, ang, kabab- ang kababayan nila letter C pa.
Sa unang paragraph, mga kapatid kong lahi.
Ito. Sa mga kababayan. Ah, bakit C A, no? Ganun po talaga siya. As eto ang mga pirma ng ano nila.
Tapos mama yung ano, pababa.
Ganda. Ay. Sa Mm, ganda. Dito tayo sa likod ni Lolo. Yun. Ganda. Yan guys. So, dito po kami sa gilid, mag-uupo. Yan. Tara na guys, lalakad na naman tayo.
Kailangan ano ko
Ka-practice na sila guys para sa piyesta.
O practice sila sa piyesta. Ang mga kabataan dito. Talagang pinaghahandaan nila.
Ano minsan?
Dayan, picture tayo. Ay, dapat nakaharap tayo doon. Yan.
Dito sa Aguinaldo Shrine. Anong pa si ano yung babae kasi ngalay.
Oo. Ngalay na. Ayun guys, oh. Ting Meron makakagay ha.
Baka diyan nakalibing si Aguinaldo kasi tingnan mo yung itsura.
Mm.
Di ba? Diyan nakalibing.
Mm, di ba? Ganun lang, abot na. Oh, di ba? Sayang eh. Mm.
Oo. Parang ano yun eh, parang hindi ano, parang diyan siya inilibing.
Mm. Hawakan mo muna, Dayan. Haluin ko lang to.
Tumba.
Uy, ang ganda kaya ng sayaw niya nila.
Yun.
Nauubos ang ano niyan. Dati dito, ganyan-ganyan eh. Nandito na lahat yung mga tindero eh, no?
Hindi yan, hindi.
Dahil Ba? Baka bawal sila pumasok dito.
Hmm?
Kasi may parang may bayad ang mga pulis dito.
Nung nakatambay kami rito, andito si ano, dumating si si Liza Soberano. Ay, si Liza.
Laika.
Si Laika.
Ah, si Laika, oh.
Hmm.
Tapos si ano,
Anong meron nun?
yung ano nila, yung palabas nila na ano, yung yung road trip na ano nila, meron dito.
Palabas nila.
O, naubos na natin guys yung ano, yung
Parang ano, parang chicken
Parang
scramble.
grill. Aliwing.
eh kami dati, pagka ano, kung ano, pag namin, kung ano lang mga, mga namin.
Ayun.
Tapos diyan kami lalakad sa kalsada para makita namin kung ano yung iba-ibang balita nito.
Makita niya. Gusto, gusto ko kasi dito dati, punong-puno.
So, ayun guys, pauwi na tayo. Nagtingin lang tayo dun sa loob.